Magandang araw, narito ang headlines dito sa Philippine News Agency. Makatwiran umano ang hinihinging Confidential and Intelligence Funds o C I F ng ilang mga ahensya ng gobyerno para sa susunod na taon ayon kay Senator Sonny Angara. Inihalimbawa ni Angara ang mga ahensyang tulad ng Department of Justice, Department of Information and Communications Technology, Department of Foreign Affairs at Department of Agriculture. Paliwanag niya, kakailanganin ng mga ahensyang nabanggit ng C I F para sa ilang mahalagang gawain. Tulad na lamang aniya ng Department of Justice na mayroong Witness Protection Program kung saan ay binibigyan ng proteksyon ang mga importanteng testigo, lalo na sa mga kontrobersyal at malalaking kaso. Mahalaga rin umano ang C I F para sa Department of Agriculture na humihiling ng limampung milyong piso na magagamit sa pangangalap ng datos para labanan ang agricultural smuggling. Bukod sa mga nabanggit na ahensya, naniniwala si Angara na dapat palakasin ang C I F ng iba pang ahensya tulad ng Philippine Coast Guard, lalo na tumataas ang tensyon sa West Philippine Sea. Sa datos mula sa Department of Budget and Management, umabot na sa higit sampung bilyong piso ang kabuong halaga na ilalaan para sa C I F sa susunod na taon. Mas mataas ito ng isang daan at dalawampung milyong piso kumpara sa inilaan ngayong twenty twenty-three. Pinakamalaking bahagi ng proposed C I F ay mapupunta sa Office of the President, Office of Vice President at sa Department of Education. Itinutulak ni Senador Raffy Tulfo ang pagbubuo ng isang master plan para sa flood management system ng bansa. Sa ilalim ng Senate Bill two three nine three ay bibigat din ang parusa para sa mga lalabag sa mga environmental laws. Ayon kay Tulfo, bukod sa master plan, kinakailangan ding bumuo ng isang interagency task force para sa flood management. Ito ay upang maprotektahan ang maraming buhay, kabuhayan, pati na ang kapaligiran sa masamang epekto ng mga pagbaha. Paliwanag niya, ang Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire at Typhoon Belt na direktang tinatamaan ng bagyo na nagdudulot ng malalakas na pag-ulan at flash floods. Samantala, ayon kay Tulfo, dapat ding imbestigahan ang katiwalian sa pamamahala sa mga dam, lalo na't patuloy ang pagbaha sa maraming bahagi ng bansa. Nakikipag-ugnayan na ang isang grupo ng mga rice traders sa bansa sa Department of Agriculture para makapagbenta sila ng bigas sa mga Kadiwa store sa halagang thirty-eight pesos kada kilo. Ayon kay Rowena Sadicon, lead convener ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement, ito ay sa kabila ng tumataas na presyo ng bigas sa merkado.
Aniya, dahilan ng pagtaas na ito ay ang ipinatutupad na export ban ng India na aniya ay hindi naman kontrolado ng bansa. Taliwas ito sa balitang nagkakaroon umano ng hoarding at manipulasyon ng presyo ng bigas. Dagdag ni Sadico, nagbibigay ng subsidiya ang mga rice trader para mapanatili sa tatlumpu't walong piso ang presyo ng bigas na tinda nila. Inaasahan namang bababa ang presyo ng bigas sa mga pamilihan kapag nagsimula na ang anihan ng palay bandang Setyembre o Oktubre. Nais paigtingin ng Department of National Defense ang ugnayan nito sa South Korea na isa sa pinakamalaking supplier ng kagamitang militar para sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Ipinahayag ito ng D N D kasunod ng pagbisita ng bagong South Korean Ambassador to the Philippines, Lee Sang-hwa, kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior noong August seventeen. Ayon kay D N D spokesperson Arsenio Andolong, kinikilala ng kalihim ang oportunidad na mapalawak ang kooperasyong pangdepensa sa pagitan ng Pilipinas at Korea. Nag-supply ang South Korea ng labindalawang light jet fighter sa Philippine Air Force at dalawang missile frigate para sa Philippine Navy. Magbibigay din ito ng dalawa pang corvette at anim na offshore patrol vessels. Ayon pa kay Andolong, nagpasalamat si Teodoro sa pagtulong ng Korea sa pagtugon sa mga isyu ng Pilipinas tulad ng seguridad, sakuna at pagpapalawak ng kapasidad. Pinag-usapan din aniya ng dalawang opisyal ang napipintong pagbisita ni Korean President Yoon Suk Yeol bilang pag-alala sa ikapitumput limang anibersaryo ng diplomatikong ugnayan ng Pilipinas at South Korea. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.